Kuya, ah,
Babalik ko yun.
So, ito yung ano, kasama sa kasama na binili niya, no?
B ninety-one.
Yan, hindi yan stock ah. Hindi ito stock.
Hindi. Yan, okay.
Dito, sukat din. Yun.
Oo, saka to. Stock to yan, oh.
Ah. Yan.
Kaya may O-ring nga yan dyan eh.
Oh, may, may o-ring dito kasama.
Ito.
Yan, yan, oh.
Ano to?
Ba, sa valve seal siguro yan.
Hindi. Ito. Ay, hindi ko kailangan to.
Ayan!
Correct na tayo.
Pero yan yung ginagamit mo, hinahanap mong goma.
Version one.
Ah.
Ang hinahanap kong goma, yung ito, yung O-ring.
Yung pangloob. Yan, ganyan.
Ito, yan.
Yan.
Ito, ito.
Ah, okay. Ay, at least meron.
Maliit na eh, pero eh, pwede na to. Hindi, kukunin ko yan. Direkta ko yan dito eh.
Ah.
Hmm. Kasi pag nilagyan ko pa ng ano, fibra, kanto na yan.
Manifold. Kaangat pa. Hahaba pa.
Direkta ko na yan dyan.
Kaya importante yung goma. Gasket.
Hmm, sabi yung goma. Sakto yung sukat ko. <laughs> Pakinis na lang.
<laughs>